Parang madilim anak, doon ka sa parte ano. Oh, di ba? Gisa muna po tayo ng ano. Ang lechon sabidukong.
Aray, natalsikan na ako.
Ha?
Natalsikan na ako, mama, ng mantika.
<laughs> Talsikan ka.
Mm.
Ayan, sa magtatanong po kung ano ito, ginisang sabidukong atin pong lulumpyain. Igisa muna natin siya. Maraming nakakaalam nito. Sabidukong post mo. Ayan. Sige.
Ikaw naman.
Ayan, isunod na natin ang tokwa. O tofu.
Coco. <laughs> So,
Mm-mm. Sa sobrang dami po. Tofu or tokwa. Opo. Huwag na nga pala natin tubigan kasi nagtutubig yung ano, gulay. Ang lakas ng ulan.
ah, post ko mo. Bitchin.
Sunod na ang tofu. Ha? Bitsin po sa kakaunting asin lagyan natin. Hindi na po ito tinutubigan kapag ginigisa kasi nagtutubig siya. May tubig siya, oh. Dapat kapag binalot sa lumpia wrapper ay medyo wala siyang sabaw para hindi ano, hindi mapupunit yung wrapper. Ayan. Paigahin po natin yung konti at babalutin na natin. Kita mo ba?
<laughs>
Dito ka sa kabila. O, yan. Balutin na natin para maging lumpia siya. Lumpiang gulay na ano, lumpiang gulay na sabidukong. Try natin kung anong lasa nito.
Masarap.
Masarap.
<laughs>
Sabi ni daddy mo masarap daw. Try natin kung masarap nga.
Ano ba yan? Ano nga?
Nako, punit ang pambalot.
Nga!
Medyo ingat tayo sa pagbalot.
Nga daw eh.
Punit.
Nga daw eh. Nga!
Punit, mahal ko.
Nga! No! Ah! Kaya pala may tutubuan ng bagang.
Ah, kaya.
Kaya pala pala yung sundot sa, la, sa bibig.
Mm-mm. Ayan, ganyan lang siya kalalaki, oh. Masarap siya pag niluto mamaya. Pirito natin. Uy. Huwag kayong mag-alala, malinis ang kamay ko. Hmm. Ako po ay naghinaw ng kamay, naghugas ng kamay bago magaganito. Kasi pagkain ang ating lulutuin, dapat malinis. Nako. Pumuputok ang ano? Balot.
Aray, may lamok na sa kamay ko.
Ha?
May lamok na sa kamay ko.
Post mo na. Videohan mo yan.
Sa ano
Ayan po, luto na. Yummy, yummy. Yan ang ulam namin. Anong tawag yan? Lumpiang sabidukong? Oo, thank you for watching.